Yo, good morning mga kataling. Sorry, medyo ma ma malat ako ngayon. Um, for today's video, um, nagdadrive tayo ngayon. Tapos mamayang one P M may client tayo na i-release na ang unit ay Toyota Vios, um, black color. Nag-iisa na lang yung black color na yon. So talagang kahit may approval si sir sa ano, sa Mitsubishi, ay talagang pinili niya talaga itong Toyota Vios kasi black talaga yung ibigay natin sa kanya. Strict siya sa, strict siya sa black color. So, yon, mamaya i-update ko kayo pag kasama ko na si sir at saka kapag ka nasa showroom na siya. Ipapakita ko rin sa inyo kung paano po yung uh, step by step or process kung paano po mag-release ng sasakyan, at saka i-inform ko na rin po kayo kung ano-ano po yung mga requirements na kaya kailanganin para makapag-apply ng ng brand new car na Toyota car. So salamat po, keep in touch po tayo mga kataling. Yo, what's up mga kataling? Ayan, as you can see mga kataling, uh, pa, nagdadrive ako, paalis ako. Susunduin ko yung client. Um, susunduin ko yung, ano, yung client sa Rizal kasi hindi siya makaka, hindi siya makaka, ano, hindi siya makaka, wala siyang sasakyan. So parang may dala siyang pera. So ako naman po yung nag-offer na yung pan-down kasi mahirap naman din po kung magko-commute siya. So para sa security rin naman po ng mga client, nag-offer na ako na susunduin ko siya. So balitaan ko po kayo kapag ka nagkita na po kami ng client and then kapag nagko-contract na po siya. Actually, dala ko na po yung contract signing. So yun nga po mga kataling, uh, keep in touch ulit tayo. Uh, papakita ko sa inyo kung paano yung mga process natin. Salamat mga kataling! What's up mga kataling? Ito, sigsag ng daan sa Rodriguez Rizal. Ito, for the sake of sales. <laughs> Tatahakin natin lahat bilang ahente. Lahat gagawin natin, maka-close lang tayo ng deal. You know? Sobrang layo pala nitong area ni sir. Pero ayos lang, road trip na rin. Ganda naman ng view. Ayan. Update ko kayo mamaya mga kataling. Ayun mga kataling, what's up? Ah, nasundo ko na si client, si Sir Christian Baig po. Say hi naman dyan, sir. Yan, ang layo pala nito, sir.
Malayo.
From Toyota Pasig. Ayun, sir, sinundo ko na po si sir at baka may rage pa ang makuha ni sir. <laughs> Ayun ba, so update ko kayo mga kataling kapag ka, ano, nakabalik na kami ng Toyota, Toyota Pasig. So, salamat! Time check! What's up mga kataling? Kasama ko na si Sir Baig. Sir, ano ka naman? Kaway ka naman dyan. Nagko-contract signing na kami. Alas kwatro na kami nakadating. Sobrang traffic. Tapos, sir, um, kamusta naman yung pag, pagsundo ko sa inyo, sir?
Tapos, kamusta naman yung pag-assist ko sa inyo, sir? Marerefer niyo ba ako sa iba? Ayan. Tapos yan, sir. Sige, contract lang kayo dyan, sir. Contract lang ng contract hanggang sa makontract na. <laughs> Sir, pwede ko ba i-post to for vlog? Ayun, sir. For consent niyo, sir. Thank you, sir. What's up, mga katalang yon? Ito na yung last process natin. Releasing na ng sasakyan. So, ito po si Sir Beig. Sir Beig, uh, hello ka naman dyan. <laughs> Ayan, sir. Ito po yung, anong unit ang kinuha niya, sir?
Toyota Vios.
Toyota Vios, sir. Kung hindi, kung hindi ko sinundo si sir sa Rizal, sa bahay nila, ah, uh, baka uh, Honda Mirage ang kinuha ni sir. <laughs> Ayun po. Tapos, sir, sobrang layo ng biyahe natin. Nakarating na tayo dito alas kwatro, sir. Alam niyo yan, no, sir? Buti na lang nakuha ni sir ay Mitsubishi Vios. <laughs> Ayun, sir. Ayun, tapos, sir, um, pwede ko po bang i-post to, sir, sa ano, para sa vlogging, sir? Tapos, uh, marirecommend niyo ba ako, sir, sa mga kakilala niyo, sa kaibigan niyo, sa mga kamag-anak, sir? Ayun po. Baka may gusto kayo shoutout, sir.
Wala naman.
Wala na, mahihain talaga si sir eh. Medyo makapal lang, lang talaga mukha ko. So, yon. Salamat! Bye-bye! Okay, sir. Let's go. Pakita mo kung sino ka, sir. Yan. Sold Toyota Vios twenty twenty-four Black. Salamat po sa pag-avail, Sir Beig. Ingat po sa pag-uwi. Have a safe travel. Babush! Ganda oh, ganda ng black. Bye-bye mga kataling.